Nanalo ang Rusya, sumusulong sila. Iyan ang paniniwala ng marami. Iyan din ang paniniwala ng Kremlin. Pero ang bandilang nakikita mong itinaas ay nagpapakita ng kabaligtaran. Ipinapakita nito ang pinakamalaking pagkakamali sa kalkulasyon ni Putin noong 2025. Noong Oktubre 12, nagawa ng Ukraine ang imposibleng bagay. Binutas nila ang linya ng Russia at umabante ng kilometro sa biglaang pag-atake. At ang paraan ng ginawa nila ito ay sadyang napakatalino. Para maintindihan mo ang nangyayari, kailangan kong ipakita sa iyo ang isang bagay. Mula pa noong simula ng tag-init, doon, bandang kalagitnaan ng Hunyo, patuloy na sumusulong ang Russia. Ginagawa nila ito ng dahan-dahan pero tuloy-tuloy. Kontento si Putin sa estratehiyang ito. Hindi mahalaga kung mabagal ang pag-usad, ang mahalaga ay gumagana ito. Maliliit na baryo ang bumabagsak isa-isa at teritoryo ang nasasakop dahan-dahan, metro kada metro. Ang pagong ang nananalo sa karera. Ang maliit na Mali Shcherbaky na matatagpuan sa rehiyon ng Zaporizhzhia ay isa sa mga baryong iyon. Karamihan sa mga tao ay hindi pa naririnig ang tungkol dito, pero ito ay naging simbolo ng isang mas malaking bagay. Dahil simula 2022, tatlong ulit na itong nagpalit ng may-ari. Nagpapalitan ng kontrol ang mga Ruso at Ukranyano sa lugar. Isa itong gray area, isang lugar na walang totoong may kontrol sa kahit ano. Hanggang sa noong Oktubre ng 2025, tuluyang nagbago ang lahat. Noong ika-12, dalawang unit ng Ukranya ang naghahanda para tapusin na ito. Ang una ay ang ika-24 na batalyon ng paglusob sa Aidar, binubuo ng mga sundalong lumalaban mula pa noong 2014 nang magsimula ang labanan sa silangan ng Ukranya. Mga veterano silang nakakita ng lahat. Para magkaroon ng ideya, lumaban sila sa labanan para sa Bakhmut, isa sa pinakamalupit sa digmaang ito. Alam nila kung paano mabuhay at alam nila kung paano manalo. Iba naman ang pangalawang unit, ang ika-33 Rehimentong Pang-atake. Itinatag noong 2023, ito ay naiiba sa dating unit. Bakit kaya? Karamihan sa mga kasapi ay bago, pero hindi sila mga baguhan. Dahil sa loob ng wala pang 2 taon, ang unit na ito ay lumahok sa ilan sa pinakamahirap na operasyon ng digmaan. Nandoon sila sa Kharkiv, sumali sila sa pagsalakay sa Kursk sa loob mismo ng Rusya at ngayon ay nakikipaglaban gamit ang mga kanluraning sasakyang pandigma tulad ng mga Bradley ng Amerika at mga Marder ng Alemanya.
Pinagsama ng Ukraine ang karanasan sa makabagong kagamitan, mga beteranong alam ang kanilang ginagawa at mga sundalong may mga kasangkapan para maisakatuparan ito. Ito ang malaking kaibahan. Pero bago pag-usapan ang mismong labanan, kailangan mong maintindihan kung paano nagbago ang digmaan. Dahil ang larangan ng labanan noong 2025 ay ibang-iba na kumpara noong 2022. Ang kaibahan ay nasa mga drone, nasa lahat ng dako, laging nasa langit at nakikita ang lahat. Sabi ng mga eksperto, ang mga drone ang responsable sa hanggang 70 hanggang 80% ng lahat ng nasawi sa digmaan, 70 hanggang 80%. Isipin mo yan sandali. Kahit anong galaw ay pwedeng makita, kahit anong pagtitipon ng tropa ay pwedeng matukoy, kahit anong sasakyan na hindi nakatago ay pwedeng masira sa loob ng ilang minuto. Ang mga drone ay lumikha ng tinatawag ng militar na transparent na larangan ng labanan. Wala nang lugar para magtago sa araw. Wala nang paraan para ilipat ang malalaking formasyon ng hindi natutuklasan. Napilitang magbago ang dalawang panig. Sa simula ng digmaan, sinubukan ng Rusya ang malalaking pagsulong gamit ang mga tangke at armored vehicles. Buong hanay ng mga sasakyan ang sabay-sabay na gumagalaw, pero ginawa ng mga drone na parang pagpapakamatay ito. Nagbago ng taktika ang Rusya gamit ang maliliit na grupong may 4 hanggang 6 na sundalo na sumusubok makalusot sa linya ng Ukranya nang hindi napapansin. Walang mga tangke, walang mabigat na suporta, mga sundalo lang na may magagaan na armas na sinusubukang sumulong ng mabilis at tahimik. At gumana ito, medyo gumana nga. Nasakop ng Rusya ang maliliit na baryo kaya sila nakausad. Mukhang kahanga-hanga ang mga numero kapag pinagsama-sama, pero may problema, isang napakalaking problema na malapit ng samantalahin ng Ukranya. Kapag sinakop ng mga grupong Ruso ang baryo, naiiwan silang mag-isa at hindi nila kayang protektahan ang sarili kahit makapasok sila. Wala silang kakayahang magtayo ng totoong depensa, wala silang armor para ipagtanggol ang kanilang sarili. At ang mga butas na binubuksan nila sa mga linya ay napakanipis, kaya mabilis itong nasasara ng Ukraine. Kapag na-isolate, nauubusan ng supply ang mga sundalong Ruso, walang reinforcement at paraan ng pagtakas. Agad itong napansin ng Ukraine at gumawa sila ng bago para mapakinabangan ang kahinaang iyon. Tinawag nilang puwersa ng pagsalakay ang mga bagong unit na ito. Ipinaliwanag ng punong komandante ng puwersang Ukranyano, Oleksandr Syrskyi, ang kanilang pagkakaiba.
Sinabi niya na ang mga unit na ito ay walang mga nakatakdang linya ng depensa, nag-ooperate sila kung saan pinakamahirap, sila ay tinatawag para basagin ang unang linya ng kalaban. Ang mga puwersang pandambang ito ay nagsisilbing mobile reserba na maaaring magtungo kahit saan sa bansa. Hindi sila kumakatawan sa isang sektor lang. Sa halip, sila ay umaatake. Tinutukoy nila kung saan nagkaroon ng kaunting tagumpay ang Rusya gamit ang mga grupong iyon ng paglusot at pagkatapos ay mabilis at mapagpasyang nagkukontra-atake. Pero hindi lang basta atake, may sikreto ang taktika ng mga Ukranyano, may espesyal na sangkap na nagpapagana rito. Tinatawag ito ng mga Ukranyano na handoff, na parang pagpasa ng baton sa isang relay na karera. Ganito ang sistema, maliit na grupong Ukranyano ang umaatake tuwing gabi gamit ang dilim para magtago sa mga drone. Hindi sila umaatake ng harapan, umaatake sila sa gilid na nagugulat ang kalaban. Kapag nakabutas sila ng puwang sa linya ng mga Ruso, may mahalagang nangyayari. Ang mas mabibigat na unit na naghihintay lang sa likod ay agad na sumusugod sa butas na iyon. Ang magagaan na grupo ang nagbubukas ng pinto, habang ang mabibigat at armored na grupo ang pumapasok para hindi na ito magsara. Sinusubukan din ng mga Ruso na gawin ang parehong bagay pero nabibigo sila. Kasi kapag nagbukas ng butas ang mga grupong Ruso, walang sumusuporta sa kanila. Naiiwan silang mag-isa at sila ay nasisira. Nagagawa ng Ukranya ang ganitong palitan dahil sa mahusay na koordinasyon, hindi basta-basta lang. Ginagawa nila ito sa isang pambihirang paraan. Sa anunsyo ng paglaya ni Mali Shcherbaky, mahusay na naipaliwanag ng ika-24 na Aidar ang lahat ng ito sa isang salita lang, Pobratimami. Ibig sabihin nito ay magkakapatid sa armas. At hindi lang ito magandang salita. Ito mismo ang dahilan kung bakit gumagana ang taktikang ito. Nagkakatiwalaan ang mga unit sa isa't isa, nag-uusap sila, nagkakaisa sila sa trabaho, parang isang makinang maayos ang mga pyesa, at noong ika-12 ng Oktubre, pinagana ang makinang ito. Nagsimula ang pag-atake laban sa Mali Shcherbaky. Pumasok na ang mga grupong sumasalakay. Ang mga puwersang Ruso na nagtatanggol sa lugar ay eksaktong ganoong uri ng unit na para sa ganitong taktika nilikha upang wasakin. Maliliit na grupong sumisingit, walang armor o matibay na depensa at walang pag-asa. Sa loob lamang ng ilang oras, tapos na, malaya na ang Mali Shcherbaky. Pero hindi lang iyon. Nilinis din ng operasyon ang kalapit na baryo ng Shcherbaki at bahagyang napalaya ang isa pang baryo na tinatawag na Stepove. Sa isang araw, umabante ang Ukraine ng 3.5 kilometro sa teritoryong kontrolado ng Russia. Ang linya ng pag-abante ay mahigit 5 kilometro ang lapad.
Ang mga puwersa ng Russia ay tuluyang nawasak, nagkaroon sila ng matinding pagkalugi at maraming bilanggo ang nahuli. Pinakamahalaga, nabawi ng pag-abanteng ito ang mga tagumpay ng Russia noong Hulyo. Teritoryo na kakasakop lang ng Moscow ay nawala sa loob lamang ng isang araw. Alam mo ba kung ano pa ang sinira nila? Yung kwento ng Russia na umuusad sa Ukraine? Ang mga sundalong Ukranyano pagkatapos ay umakyat sa pinakamataas na bahagi ng baryo, itinaas ang asul at dilaw na bandila at kinunan ng video ang lahat. Mahalaga ang video na ito dahil ebidensya ito, hindi lang propaganda, lalo na't nitong mga buwan ay may kakaibang ginagawa ang Russia. Mabilis na pumapasok ang maliliit na grupong Ruso sa mga baryo, nagtataas ng bandila, nagvi-video at umaalis. Wala naman talaga silang nasakop, ginagawa lang nila ito para makagawa ng propaganda video. Nangyari ito sa baryong Verbov noong unang Oktubre. Ayon sa Rusya, nasakop na nila ang lugar at nagpakita ng mga sundalo na may bandilang Rusya, pero hindi ito totoo. Nawasak ang mga sundalo ilang minuto matapos pumasok sa baryo. Pero ang bandila sa Mali Shcherbaky, iba yon. Talagang kontrolado na ng Ukraine ang teritoryong iyon ngayon at hindi iyon isang natatanging kaso. Sa parehong panahon, inihayag ni Commander Syrskyi ang mga katulad na tagumpay sa ibang mga lugar. Sa Dobropillia, pinalaya ng Ukraine ang halos 180 kilometro kwadrado, habang sa Donetsk rehiyon ay mahigit 212 kilometro kwadrado, lahat gamit ang parehong taktika, ang parehong mga prinsipyo. Maliliit na grupo ng pagsalakay, trabaho sa gabi, mga pag-atake sa gilid at ang mahalagang paglipat na yon sa mabibigat na unit. Akala ni Putin na nananalo siya sa digmaan ng pag-uurong sulong, pero ginawang pagkakataon ng Ukraine ang bawat maliit na tagumpay ng Russia para makaganti, at gumagana ito. Bakit mo gustong malaman ang halaga ni Mali Shcherbaky? Maliit lang naman siyang baryo, di ba? Sa unang tingin, oo. Pero mas mahalaga ito dahil sa konteksto. Dahil ang baryong ito ay nasa Zaporizhzhia, at sa Zaporizhzhia mayroong napakalaking problema, isang problemang maaring makaapekto sa buong Europa. Ang tinutukoy ko ay ang Zaporizhzhia nuclear plant, pinakamalaki sa Europa na sinakop ng Russia mula nang magsimula ang digmaan. Ngayong Oktubre 2025, nasa krisis ang planta ng nuklear na ito. Noong Setyembre 23, naputol ang huling linya ng kuryente na nag-uugnay sa planta at grid ng kuryente ng Ukraine. Mula noon, umaandar ang planta gamit ang mga emergency diesel generator. Delikado ito, sobrang delikado. Ang mga generator na ito ang huling linya ng depensa para mapanatiling gumagana ang mga cooling system ng mga reaktor. Kung pumalya ang mga ito, maaaring magkaroon ng pagkatunaw, isang aksidenteng nuklear sa puso ng Europa. Inaakusahan ng Ukraine ang Russia na sinadya nilang putulin ang mga linya.
Sinabi ng ministro ng Ugnayang Panlabas ng Ukraine na ito ay isang tangkang pagnanakaw. Gusto ng Russia na idiskonekta ang planta mula sa Ukraine at ikonekta ito sa kanilang sariling power grid. Nilalabag nito ang international na nuclear safety protocols at nilalagay sa panganib ang milyon-milyong tao. Bawat kilometro na inaabante ng Ukraine sa Zaporizhzhia ay hindi lang taktikal na tagumpay. Isa itong hakbang patungo sa pagprotekta sa plantang iyon, isa itong hakbang para maiwasan ang isang nuklear na sakuna. Maaaring maliit tingnan, pero napakahalaga ito sa mas malawak na konteksto. Bawat baryong napapalaya ay naglalapit sa puwersang Ukranyano sa paglutas ng krisis nuklear. Ito ay nagtutulak sa tanong, mauulit ba ng mga Ukranyano ang ganitong taktika o sinuwerte lang sila? Ang sagot ay nasa mga numero, hindi lang sa isang lugar na nanalo ang Ukranya, kundi sa marami: Dobropillia, Donetsk, Zaporizhzhia. Iba't ibang lugar pero parehong taktika at resulta. Nagagawa ito ng mga Ukranyano dahil may sistema silang paulit-ulit na paraan para baligtarin ang pagsulong ng mga Ruso. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng mas maraming sundalo, hindi ito tungkol sa mas magagandang armas, ito ay tungkol sa mas mahusay na doktrina, ito ay tungkol sa koordinasyon, ito ay tungkol sa paggawa ng kahinaan ng kalaban bilang kanilang sariling pagkatalo. Nagpapadala ang Rusya ng maliliit na grupo na walang suporta, kaya madaling inihiwalay at winawasak ng Ukranya. Ito ay sistematiko, ito ay predictable at gumagana ito sa buong linya ng harapan. Pero hindi pa tapos ang digmaan. Malayo pa doon, mag-a-adjust ang Rusya, palaging nag-a-adjust. Susubukan ng Moscow na makahanap ng kontrasagot para sa bagong taktikang ito ng Ukraine. Maaaring subukan nilang bigyan ng mas maraming suporta ang kanilang mga grupo ng pagsalakay, maaaring subukan nilang gumamit ng mas maraming electronic warfare para guluhin ang mga drone ng Ukraine, o maaaring subukan nilang gumawa ng isang bagay na talagang bago. Ang totoo, ang makabagong digmaan ay parang isang karera, isang karera ng taktikal na inobasyon. May nag-iinobasyon, may tumutugon at tuloy ang siklo. Si Mali Shcherbaky ay halimbawa lang ng karerang ito. Isang sandaling tila nagyelo sa oras na nagpapakita na ngayong Oktubre 2025 nangunguna ang Ukranya. Pero ang tunay na kahulugan ng labang ito ay lampas pa sa taktika. Ilang buwan nang pinapanood ng mundo ang Rusya na unti-unting sumusulong. At ito ay nagdulot ng pananaw na natatalo ang Ukraine, na parang oras na lang ang hinihintay. Si Mali Shcherbaky ang sumira sa naratibong iyon. Ipinakita niya na hindi lang kayang pigilan ng Ukraine ang Russia, kundi kaya rin nitong bawiin ang mga nakamit ng kalaban, mabawi ang teritoryo at manalo sa mga labanan. At, mas mahalaga, ipinakita niyang may plano sila, may estratehiya at gumagana ang estratehiyang iyon. Ngayon, gusto kong malaman ang opinyon mo. Sa tingin mo ba makakaangkop ang Rusya sa bagong taktika ng Ukraine o ilang hakbang na bang nauuna ang Ukraine?
Ilagay ang sagot sa komento. Kung nagustuhan mo ang video, ibahagi ito sa kakilala mong interesado sa militar at mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang susunod na nilalaman. Hanggang sa susunod!